Siya ha. Kung magpait jud kay iyang amahan, walang wala.
Ado, sa daghang kuan niya. Ambot na napabag basa.
Di man jud patan-aw. Mga ana gud. Mao po na dako po kay kong pasalamat sa inyo ha.
Di dito sa may yang kanang yang payag ba? Nakilig. No.
Nga ana.
Unsay message mo sa kanang viewers ani ate sa documentary
Nahulog si mama sa kuan.
Unsa may akong
Kay
na makakita sa kanang kinabuhi ninyo dinhi, kinabuhi ni kuya ug iyang anak?
na naghilid-hilid lang gyud siya. Ana siya ba?
Unsay imong maingon sa ilaha?
Nakagunit siya sa raton.
Ang ako pong ikuan unta pud sa iyaha nga maningkamot pud siya nga
Gunit siya sa raton, nababa man linaw Ana lang gyud.
Ikaw. Oh.
mabuhi pud niya iyang mga anak. Di pud siya magpasagad.
Kita dili mo daw kuan pod.
Ana ba? Murag kay usahay baya pud mo inom baya pud na.
Abot dito ka IG, away na nung sila.
Gan sa stress na siguro pud ate.
Kay
Ambot kay yang kuan nga gi-block mo daw niya si IG.
Mao pud na ako ang kuan sa iyaha nga maayo pud unta ang iyang panginabuhi.
kay
Ano ko kabalo si IG? Eh, pwede daw bilin dito.
Nga ang akong gihangyo lang gyud sa iyaha kanang mawala na nang inom-inom sa iyaha oy.
Kinahanglan daw x-ray si mama.
Kay mga bata niya puros babae.
Kung ano na may x-ray man, anada di mo check up.
Yato sila sa diri.
Mao po na akong kuan gud. Sigihan ako na siya og istorya gyud.
Unya.
Ingon siya kinahanglan kailangan daw.
Maayo pud ate kay sige ka og naka pod ba mo suporta
Oh.
Huwag na dito
pod.
Daghan man gud pud mi diri nga igsuon nga mokuan sa iyaha.
si doktor.
Mo oh murag
Alala. Alala.
Ambot na po na dito mo lagi dili hibaw siya.
tambagan pud siya ba.
Maayo pud jud ate kay siya ba isa grabe ba ng problema
Adto ra sila iligan. Hilot.
Tinga ko gani ko nganong dito sila sa Clarita hilot nga naa man
pud niya kung wa siya maistoryahan pud lain basig
Oo.
sa dool.
mo samot siya ka guol ana ba.
Kay
Clarita di ay hilot man sa pera.
Ana kay kuan man na dili ba di man kay kuan na gud pud unta na iyang anak.
murag kuan man sa pagkaano
Murag kuan man na man siya anak daan tulo.
Murag lingwa pud ba?
Kaya man lang gihapon na ang kuan kanang sa Riverside bali man to.
Tapos ikaduha na niyang asawa mao na aron nga nagyabag-yabag man iyang asawa.
Murag nay na kuan ba?
So asa man iyang
Murag nay na
Ipit na ugat.
daan na anak o asawa sa una?
ipit na ugat.
Oo, na gani.
Ito sa Bukidnon.
Nya, donate
Tanan.
Gibiyaan pud niya didto tanan.
ra to diri ang hilot.
Kay naminyo man siya otro. Murag ang iya pong asawa baga wa po'y swerte siguro kay ang iya pong unang asawa naminyo pong lain.
Pag ana diri di naman mo pagunit di daw kayo.
Tas katong asawa niya sa kana iyang present anak karon
Sakit mo ginang bagong tiang.
Nya,
nang asawa pud lain.
Oh, nang asawa pong lain.
wala pa matiwa.
No, hindi mo magtiwa.
Ingon ko, mao na giabot nimo, mao na gihatag sa Ginoo nimo nga ikaw gyud makaatiman ana. Mao na gyud gikuan sa imuha, sa imuhang kalaagan pud sa una.
Nya, tapos kay niadto sila Baguio. Gitagaan sila og unsay pain reliever nya nipalit pud
Gihandol sa Ginoo sa imuha akong
<laughs> Sungog pud niyo.
sila.
May ba ako ang kuan pahimatngunan perminti ba kay grabe mga bata no.
Ay, sana ko.
Gani. Ayo pud ate kay naa pud ka mo guidance sa iya.
Asa man abot, abot ang iligan, wa ko kabalo diri.
Sa imong pag-umangkon ate, dili na day na siya makaila ate.
Lagot ko kuan ng pakataon sa dayon na.
Dili sa iyang papa lang murag magsinggit lang, murag ana.
Ako na dito sa Surigao dito sa pagkahan.
Mao na lang sa iyang papa. Pag maabot na kay na iyang papa nga murag sirado man iyang portahan mo, kahibalo na na siya nga iyahan na yung papa, magsinggit-singgit na na.
Kabalo ko.
Pero kaingon nga kanang kuan dili na kuan sa mua oy.
Wa man PBB mo man kabalo.
Di kaila.
Murag dili siya ka baga malitok man lang niya ang pangalan, murag wala jud malitok.
Way malito. Pati papa mama na.
Kaya lang daw siya og 1,000 or
Wala, murag wa jud kamatngon. Ana.
So murag ma-feel lang niya iyang papa.
Oh. Murag iyang baga sa baho.
Oh, sa baho.
Oh, murag ana. Oh, karon kay naa naman na iyahang isa ka anak diha.
Nagtawag yung nagtawag na health diri, wa na mo
Mm.
Mao na maga di na kay ko murag mabalaka ba nga
na receive na kuan lang. Receive na siya nga.
Oh.
katong niagi nga siya ra isa ana god.
Nansa di si mama, kung ambot mo ko kabalo.
Nya
At least kay makadula.
di ba jud ko kaatiman kaayo pud lili no kay naa pud ko'y ako ang trabahoon.
Mm. Gani.
Malingaw pud ko usahay malimtan man jud nako.
Mm.
Unang lisod pud uy, lisod gyud pud nang bataa jud kay ngano. Kana lang mga iyang hugaw iya magong kumuton.
Mm.
Lisod jud kaayo kay ang ako lang unta ang sigtudlo sa ilaha, sininaan lang jud unta na nila.
Mm.
Kay kung magkadako-dako man gud siya, magkadalaga man gud na siya no.
Mm.
Isa pod na akong giingnan nga tarunga ang imuhang kuan sa bata kay di ba ta kabalo nimo bisita nya. Siyempre naa jud siya iyang higdaanan gyud unta. Mao na akong ingon siya.
Ah, so wala siya iyang sarili nga higdaanan pod, no?
O ingana ba?
Ay, ana kay si kuya kanang iyang kwartohon daw. Buhat og sa PWD.
Mao menta lagi. Kay para nabuslot na pud ang bongbong.
Mm.
Unsaon molusot na diha.
Mm.
Ang delikado man lang gud ana og makabuhi siya. Nya wala siya diha iyang papa.
Lagi katong na daw naabot sa babuyan sa una.
Oh, natagbaw na siya pangita. Kapila naman ang guna kabuhi. Napoy naabot na siya dito sa may kanding nga turo.
Oh.
Wa man po siya giunsa. Iya ra gigunit-gunitan ang ulo sa kanding. Oh, mao ra.
Mao ba?
Naabot lagi siya. Kapila naman guna kabuhi. Napoy sa pispan na magdula. May lang lagi kung sa pispan lang nga mabaw. Pero sa lawom, oh, malumos diha na.
Sa lang. Lagi di makitaan ba? So mao na siya ginahikot karon.
Oh, maingon lagi sila karang kasi mo tan-aw diha. Dapat ba bawal gid ang bata ihikot. Nya oro yung pangita sa amahan.
Mao gani.
Ug magsige ra po siya atang diha.
Wa siya matrabaho.
Oo, wa siya matrabaho po di. Iya gyung ikuan kay napoy kay isa nga ingko tarong nga gid po naghikot kay muambak baya jud na sa
Dahon? Alaw na.
Una, kuan gay daw na bitay.
Alaw.
natuwad. Oh, natuwad baya na sa luyo.
Makaon mo na.
Sa luyo gani.
May gani kay nakaabot po ko ato diri ah, gikan ko sa Pakito.
Oo, ano ko nga.
Napatira kong suko ato sa iya oy.
Kung wala to naapas ate na.
Naambot lang kana lang ko naambot lang unsa kay mahitabo sa imong anak.
Unsay imong message sa kuan ate kanang sa mga viewers ani mo tan-aw na documentary with regard sa imong pag-umangkon?
Wala. Kuan na. Ano itan-itan? Ah, dito daghan sa may kuan ni Brenda oh. Oh, das may pispan niya daghan niya.
Maayo jud kaayo pod kay inyong gianaan.
Ito niyo.
Mm.
Pasalamat pod kog dako nga naa poy naka ana pod sa iya diha.
Dito kaniyo sa kuan.
Mm.
Kay sa pila ka tuig baya no,
Oh, das may payag niya ba?
Tambal na to to.
murag karon pa baya pod nga og katong niagi
Sa pula sa mata.
Mm.
katong taga SWD kamo gihapon to niagi no.
Mm.
O murag tuig.
Tukon?
Oh. Dako po kog pasalamat
Tambol ba?
Tukon?
kay nakatabang pud sa iya.
Ato yung duga.
Yung duga, na may duga ang puti.
Yan na on?
Oh.
Kay unsa lang man gud kung wala gyud mo kuan gyud siya ha.
Padaot?
Kung magpait jud kay iyang amahan walang wala.
Oh, diya sa daghang kuan niya. Ambot na nga pababa hagbasa.
Di man jud pud katan-aw.
Mm.
Murag ana gud.
Dari.
Ano, hindi na linda tingnan eh.
Di dito sa may yang kanang yang payag ba?
Mao po na padako po kay ko pasalamat sa inyo ha.
Ang kilig.
Nandiyan oh.
Oh.
Nga
Unsay message mo sa kanang viewers ano ate sa documentary?
Kanahulog si mama sa kuan.
Unsa may akong
Mag-break.
Na makakita sa kanang kinabuhi ninyo dinhi, kinabuhi ni kuya ug niyang anak.
Naghiwid-hiwid lang gud siya. Ana ta ba?
Unsay imong maingon sa ilaha?
Nakagunod ta sa laton.
Ang ako pong iikuan unta pud sa iyaha nga maningkamot pud siya nga
Gunod ta sa laton, nababa man iyang kuan. Naana.
Ikaw.
mabuhi pud niya iyang mga anak. Di pud siya magpasagad.
Pero si pag bilin nila ko po.
Ana ba? Murag kay usahay baya pud moinom baya pud na.
Abot na ko ka hygiene ang away na lang sila.
Oh.
Yan sa stress na siguro po dati.
Okay.
Mo sige ko niya, i-block daw niya si IG.
Mao po na ako ang kuan sa
Okay.
Mo.
iyaha nga maayo pud unta ang iyang panginabuhi.
Mo ko kabalo sa IG. Kay istorya daw bilin dito, kinahanglan daw x-ray si mama.
Nga ang akong hangyo lang gyud sa iyaha kanang mawala na nang inom-inom sa iyaha oy. Kay mga bata niya puros babae.
Kung ano na may x-ray na nga nana di may check up.
Niadto man sila diri.
Mao po na akong kuan pud sigihan ako na siya og istorya gyud.
Niya.
Ano si Brenda kailangan ba?
Maayo pod ate kay sige ka o naka pod ba mo
Oh.
Nga wala na nagkuha
suporta pod.
Daghan man gud pud mi diri nga igsuon nga mokuan sa iyaha.
sa doktor.
Mo oh
Alalay.
Lalay.
murag tambagan pud siya ba.
Ambot na po na dito man nagabilyo hibaw piang.
Oh, maayo pod jud ate kay siya ba isa grabe ba ng problema
Niadto daw sila kuan. Manghilot.
Tinga po gani ko nganong dito sila sa Riverside nagahilot nga naa man
pod niya kung wa siya mastoryahan pod lain.
Oo.
Basig mo samot siya ka guol ano ba?
diya sa duol. Kung Clarita di ay yung hilot man nagkatayan.
Ah, di kuan man na. Dili ba ya?
Murag kuan.
Di man kay kuan na gud pud unta na iyang anak. Murag kuan man na man siya anak daan tulo.
Murag biriwa jud ba?
Piang man lang gyapon nila kanang kuan kanang sa Riverside bali man to.
Ikaduha na niya ang asawa mo na aron nga pagyabag na iyang asawa.
Murag nay na kuan ba?
So asa man iyang
Murag nay na
Ipit na ugat.
daan na anak o asawa sa
ipit nga ugat.
Ito sa Bukidnon.
Oo, ana na gani.
Nya, okay
Tanan?
gibiyaan pod niya dito tanan.
na daw to diri paghilot.
Kay naminyo man siya og otro. Murag ang iya pong asawa baga, wa po'y swerte siguro.
Pag ana diri di naman mapagunit mama hilot.
Kay ang iya pong unang asawa naminyo pong lain.
Tas katong asawa niya sa kana iyang present anak karon nang
Sakit man din ang bagong piang.
Nya, wala naman
asawa pod lain.
Oh, nang asawa pong lain.
siwas.
Ko, mao na giabot nimo, mao na gihatag sa Ginoo nimo nga ikaw gyud makaatiman ana. Mao na gyud gikuan sa imuhang kalaagan pud sa una.
Ato sila Domingo. Tagaan sila og pa pain reliever.
Gihandol sa Ginoo sa imuha.
Bike sila.
Sungog pod niya.
Maya ba ako kuan pahimatngunan perminti ba kay nabi mga bata no.
Gani. Hayo pod ate kay naa pod ka mo guidance sa iya.
Pag-asa man abot ng iligan, wa ko kabalo dire.
Sa mong pag-umangkon ate, dili na day na siya makaila ate.
Lagot ko kuha na pataka lang istorya dahil ba.
Dili sa iyang papa lang murag magsinggit lang, murag ana.
Abi ko na yung sa
Ana lang sa iyang papa. Pag maabot na gay na iyang papa nga murag sirado man iyang portahan mo, kahibalo na na siya nga iya na iyang papa, magsinggit-singgit na na. Pero ingon nga kanang kuan dili na kuan sa amoa oy.
Buwa man mo ni bibing mo ko may kabalo.
Di kaila.
Murag dili siya ka baga malitok man lang niya ang pangalan, murag wala jud malitok.
Oo, nagkuan.
Way malito. Pati papa mama na.
Kay manghiram daw siya og 1,000 or
Wala, murag wa jud kamatngon. Nana.
So murag ma-feel lang niya iyang papa.
Oh.
Tibilin og kuan.
Murag iyang baga sa baho.
Oh, sa baho.
Oh, murag ana.
Nang tawag tawag sa Heidi dire, wa na mo na receive na kuan lang.
Oh, karon kay naa naman na iyang isa ka anak diha. Di mao na na maga di na kay ko murag mabalaka ba nga katong niagi nga siya ra isa ana god.
Text na lang siya nga. Nang sa di si mama, mama ko kabalo.
Nya
Di siya makadula.
Di ba jud ko kaatiman kaayo ko lili no kay naa pud ko'y ako ang trabahoon.
Mm. Yan.
Malingaw pud ko say malimtan man jud nako.
Mm.
May pong naa diha ang iyang manghod kay
Timan po.
Nasa man ito
mo ana mulaag man na diri iyang manghod niingon man ko na ato sa nako si ate kay basig nalibang na ron.
Hindi na saan pa si mama. Pagtudlo, mo kanto.
Mm. So siya ra pod maghinlo
Oh, mo ana.
okay naman
Oh, siya ra.
si ate.
ang problema lang gyud mo diri sakit kaayo jud.
Siya ra maghinlo.
Sige, naliguan pod niya.
Sakit, ang ginang piang.
Oh, nay isa nga wa sila sabon. Sa ante tagai kog sabon bi kay akong sabunan ang kamot kay perting daghana lagi
You offer.
Kana pud gani mas maayo og
Mm.
tain niya nang namilit na diri oh.
magluwas og hilo.
Ipang-ana na sa liog.
Ay, di na, sakit na kayo,
Balik ang
Wa jud lagi gibuot ng taon.
nakagipundang na, samot na nakasakit siya, basta mundang na na. May pagkali pa dito, tumigwanta dito.
Ana ko ang amot lang kung maulian jud na siya nga ingon ana jud.
Mao tong giingon niya si Piling.